Ano ba ako ano makita ko?
Video na to?
Oo.
Hi! Andito kami ngayon sa sementeryo. Magte-take kami ng para sa Noli namin. Kasi ito si Dari, no? Siya yung may-ari ng laptop. Ayan. Say hi! Hi, guys! Si Crisostomo Ibarra is here. Look at the ambience. It's so cool. Yes. Hi!
Hindi ka kita.
Good luck sa amin. Sana makapagpasa kami sa Sunday. Ha? Mag-hi muna kayo.
Matagal na wala.
Mag-hi muna kayo.
Ay.
Uy! Richmond, mag-hi ka muna. Ayan. Sila yung mga cast. Kaya kailangan namin mag-practice dito para realistic talaga. Tapos yun. Hindi pala na-charge yung video cam ni May. Kaya puro kamalasan yung naabot namin. Kailangan makakalahati na kami nung sa scene. Eh, ang nasimulan lang namin kahapon, introduction to sa scene 1.
Umuulan pa ngayon.
Oo nga eh. Ganun talaga, kailangan namin mag-hard work para ma-exempt kami sa test.
Bahala si Ted.
Ganun.
Bahala si Ted. Bahala si Ted.
Pero mananatiling lihim to para sa lahat. Yun.
Hanggang sa matapos.
Mm-hmm. Yan. <laughs> May hair ako. Tapos, <laughs> ang cute. <laughs> Hi. <laughs> Hi. Oh my God, ano mga effects dito? Ah. Nakakaantok? Nakakatamad. No. Ah, dalawa pala yung effects. Wait lang ah. Oh my God, it's bad. Ay, ang cute ng shades. Pangit naman ng background. Yan! Ayun. Sige na. Wala akong mahanap eh. News headline. That hair. Accessory. Sige na, bye-bye na. Good luck sa amin. Bye.